Si Pia Wurtzbach ay bumalik sa Italy para sa Milan Fashion Week at handa siyang magsilbi sa hitsura. Kinumpirma lang ng dating Miss Universe ang kanyang pagdalo sa prestihiyosong fashion event at hindi na kikiligin ang mga fans. Kaya, ano ang ginagawa ni Pia sa oras na ito? Alamin natin, noong Miyerkules, nag-upload si Pia ng isang nakaistilong reel sa Instagram na ibinahagi ang kanyang pananabik sa pagbabalik sa Milan Fashion Week. Nakasuot ng walang kahirap-hirap na chic outfit, mapaglaro niyang sinabi, "Sino ang handa para sa Milan Fashion Week? With is baguette in tow, I know I am." At hindi lang tungkol sa masarap na French bread ang pinag-uusapan niya, tinutukoy niya ang kanyang designer handbag. Si Pia ay gumagawa ng mga wave sa mundo ng fashion na nagpapatunay na siya ay higit pa sa isang beauty queen. Sa paglipas ng mga taon, dumalo siya sa mga palabas ng mga nangungunang internasyonal na tatak, nakaupo sa harap na hanay at gumagawa ng mga nakabold na estilong pahayag. Pinapaganda niya ang mga red carpet, niyuyugyog ang mga matatapang na grupo, at nakatalikod saan man siya magpunta. Ngunit narito ang isang bagay na nakapag-usap ng mga tagahanga, nilaktawan ni Pia ang Paris Fashion Week noong Enero. Bagamat hindi siya nagbigay ng mga partikular na dahilan para sa kanyang pagkawala, ang kanyang pagbabalik sa Milan Fashion Week ay isang malakas na pahayag na handa na siyang ibalik ang kanyang spotlight sa eksena ng fashion. Matapos manalo bilang Miss Universe noong 2015, lumipat si Pia sa isang style influencer na bumuo ng isang pangalan para sa kanyang sarili lampas sa pageantry. Hindi lang siya isang fashionista, isa rin siyang entrepreneur, host, at author. Pag-usapan ang tungkol sa isang all-around queen, kaya ano ang maaari nating asahan kay Pia ngayong Milan Fashion Week? Magsusuot ba siya ng bold new trends? Makikipagtulungan ba siya sa mga pangunahing designer? Isang bagay ang sigurado, si Pia Wurtzbach ay maghahatid ng isa pang hindi malilimutang sandali ng fashion. Ano sa palagay mo ang pagbabalik ni Pia sa Milan Fashion Week? Excited ka na bang makita ang itsura niya? Ipaalam sa amin sa mga komento. At huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa fashion ng celebrity. See you sa susunod na video!